Anne Curtis, nagsalita na, sinapubliko na ang anak nila ni Sam Milby. Matapos ang kontrobersyal na pag-amin ni Sam Milby tungkol sa kanilang lihim na anak, sa wakas ay nagsalita na rin si Anne Curtis upang magbigay linaw sa isyu na ikinagulat ng buong showbiz industry. Sa isang emosyonal na pahayag, isiniwalat ni Anne ang kanyang saloobin sa kanilang sitwasyon at ang dahilan kung bakit nila piniling itago ang kanilang anak mula sa mata ng publiko. Sa isang espesyal na panayam, inamin ni Anne Curtis na ang desisyon na itago ang kanilang anak ay bunga ng kanilang pagnanais na protektahan ito mula sa mga negatibong aspeto ng pagiging sikat. Mahirap ang desisyon namin, ngunit sa simula pa lang, gusto lang naming bigyan ang aming anak ng normal na buhay, malayo sa spotlight na kinabibilangan namin, ani Anne. Dagdag pa niya, ang pagiging magulang ay isang responsibilidad na kinuha namin ni Sam ng buong puso. Mahal namin ang aming anak, at ang pag-aalaga sa kanya ang aming naging pangunahing prioridad. Hindi rin naiwasang maging emosyonal si Anne nang pag-usapan ang reaksyon ng publiko. Ayon sa kanya, bagamat inaasahan na nila ang iba't ibang opinyon mula sa mga tao, umaasa siyang maiintindihan ng lahat ang kanilang mga dahilan. Alam namin na maraming magtatanong at huhusga, pero ang importante ay ang kaligayahan at kapakanan ng aming anak. Yun ang aming pinanghahawakan, paliwanag niya. Isa sa mga pinakahihintay ng publiko ay ang reaksyon ni Erwan Heussaff, ang asawa ni Anne Curtis. Ayon kay Anne, naging bukas si Erwan sa sitwasyon mula pa lamang sa simula. Alam ni Erwan ang lahat. Nagkaroon kami ng mahabang pag-uusap, at buong puso niya kaming sinuportahan ni Sam sa desisyon namin. Mahirap ito para sa aming lahat, pero sabay-sabay naming hinaharap ang lahat ng ito. Sa kabila ng kontrobersya, nananatiling positibo si Anne Curtis sa kanilang hinaharap bilang pamilya. Ayon sa kanya, ang mahalaga ngayon ay kung paano nila mabibigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang anak. Ito na ang bagong yugto sa buhay namin, at handa kaming harapin ito ng buong tapang at pagmamahal, wika niya. Habang patuloy na umiikot ang balita, marami pa rin ang naghihintay ng karagdagang detalye mula kina Anne Curtis, Sam Milby, at Erwan Heussaff. Sa kabila ng kanilang paglabas sa publiko, malinaw na ang kanilang pangunahing hangarin ay ang mapanatili ang pribadong buhay ng kanilang anak. Samantala, nagiging mainit ang diskusyon sa social media at iba pang platform kung saan ang publiko ay naghihintay ng mga susunod na hakbang mula sa tatlo. Maraming tagahanga ang nagpapahayag ng kanilang suporta, habang ang iba naman ay patuloy na nagtatanong at nagnanais ng higit pang kalinawan. Ang pagsasalita ni Anne Curtis ay nagsilbing isang malaking hakbang tungo sa paglalantad ng katotohanan at pagtutuwid ng mga haka-haka. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, ang kanyang pahayag ay nagpapakita ng katatagan ng isang ina na handang gawin ang lahat para sa kapakanan ng kanyang anak.